Hello guys, magbibigay lang ako ng update dito sa bahay. So ito, papakita ko ngayon yung latest update. So ito guys, nakabit na yung pinto. Ayan. So pati yung hamba. So guys, ito pong pinto na to, yung hamba po, steel po ito, steel. Kala nyo lang kahoy kasi pininturahan ng parang wood finish. So ayan guys. Tapos guys, may nabili kaming lock. Ayan. So ayan guys, oh. Tapos ito, deadbolt yan guys. Nasira lang yung barela. So babalikan na lang. Umusok eh. Kaya hindi na maikabit kasi hindi dito magbutas. Then kung lalagyan yan guys dito, ayan, gagawan rin yan dito para mailagay yung pinaka casing, para mailagay guys yung casing dito. So ayan, yung isa kasi nalagay na. So ayan guys, yun lang. Siguro matatapos na to. Tapos na tapos na to guys. At saka guys, pakita ko nga pala yung hinges guys, ibang klase. So ayan guys, oh, ibang klase. Nasa loob, lapat na lapat yan. Lapat na lapat yan dito guys, oh. Oh, galing. So how much yung hamba at saka pinto? Kuwan lang ito guys. Teka. So guys, magkano inabot ng hamba at saka pinto? So 11,000 plus guys ang lahat-lahat. Pera guys yung lock, yung doorknob at saka yung deadbolt. Inabot naman yung dalawa ng 3,000 plus. So yun lang guys. At muli, maraming salamat sa inyo lahat. Bye bye po!